Walang hiya ka, Espren. Hindi mo na naman ako ginising. Espren!
Oh!
Walang hiya ka, hindi mo naman ako ginising eh.
Ako pa ngayon walang hiya. Eh, ikaw tong tulog ng tulog. Kung matulog ka, tulog mantika ka. Kanina pa kaya kita ginigising? Hindi ka magising-gising.
Ano ba yan? Breakfast ba yan o ano?
Ayan. Breakfast, tanghali na. Ano ka ba?
Tanghali na ba?
Oo, kumain ka na.
Anong oras na ba?
Uminom ka muna. Uminom ka. Sarap?
Sarap. Oh, kumain ka na ba? Kumain ka!
Kumain na ako.
Eto na, pa, huwag ka na mahiya. Upo ka lang.
Kumain na nga ako. Ikaw hinihintay ko eh.
Umupo.
Ito, kumain ka na ito. Masarap to.
Hindi naman ito, huwag ka mahiya. Apo.
Kumain ka na ito. Ayan, oh.
Thank you.
Oo.
Malinis ba ito? Ha?
Oo. <laughs> Medyo lang.
Eh, kumain ka na, kumain ka na.
Kumain ka na dyan, magbibihis ako, tapos maligo ka. Pagkatapos mo maligo, magbihis ka, ha?
Hindi.
Malilate na tayo eh, kanin.
Gusto mo,
Wala kang kakwenta-kwenta.
gusto mo ganito na lang.
Ano?
Pagkaligo, bihis ako.
Hindi nga, magbibihis ka, maligo ako. Maligo ka, magbihis ako, ha?
Okay. Okay.
Sige?
Pakita na.
Wala kang kakwenta-kwenta.
So, gusto mo ganito na lang.
Sige!
Hindi, kung sa ano na lang. Gusto mo? Wala naman eh. Ano ito? Bayag lang kambing? Friend!
Mauna ka, mauna ka.
Naghilod kasi ako ng kuwan.
Mamaya.
Masyadong ano kasi, yung...
Paglabas lang. Nasa isusi.
Andyan, andito na yung susi. Nakalak na bang mabuti?
Nakalak na, nilak ko na.
Baka maakit bahay tayo, Espren, ha?
Bahay. Mauhuli na nga tayo eh.
Baka madurobo'y pustiso ko.
Sige. Ay, ito, ang basa. Ito. Hello po, Mami. Hi.
Hello,
Ako po si Espren
Hello po.
hi.
Teddy.
Ako po si Espren Empoy.
Ako ako si Missus ano si Mami Tess.
Mami Tess.
Apo, Mami Tess.
Oo, ako naglulugaw kami sa bayan.
Anong...
Ngayon, tuturuan kayo na mag Ano, magluluto ng lugaw, tsaka tokwa, lumpia.
Hmm. Okay.
Yan.
Ako po, anong, anong,
Ikaw naman, Ted, ikaw ang mag, ano, tuturuan kita magluto ng lugaw.
talaga?
Tapos, ikaw naman, Empoy, ikaw magluluto ng tokwa, lumpia.
Hmm.
Gusto ko yan.
Oo, masarap yan.
Pangarap ko yan.
Oo.
Go?
Let's go.
So, oh,
Let's go. Luto na po tayo.
Let's go, Mami.
sige, magluto na tayo ng lugaw.
At saka,
Sige, tara.
Kaya, sige.
tokwat lumpia.
Lumpia.
Okay.
Okay, go.
Ito, gagawin natin, Ted.
Sige po.
Maghihiwa tayo ng sibuyas, luya, panggisa natin sa lugaw.
Nang kaluya. Okay.
Ito, sandok natin.
Ah, maliit lang po yung sandok, ano, na kailangan, ano?
Oo.
Oo, maliit lang ang kailangan sandok.
Tapos, mahaba yan.
Opo. Sandok po ba to o pala? <laughs> Ako, magaling ako magluto. Ah, nag-aaral ako magluto eh, from time to time. Pag wala akong ginagawa sa bahay, ayan, ang pastime ko magluto. Sarap ng champurado! <laughs> Hindi, mami, ang sarap!
Oo, sarap.
Promise, ang sarap!
Oo.
Ano po ba ituturo niyo sa akin ngayon, Mami?
Ito, magbabalot tayo ngayon ng lumpia.
Mami, pwede ko po ba malaman kung ano po tawag diyan dito?
Ayan, wrapper, wrapper yan.
Raffer.
Oo.
Barkada ba siya ni Andrew E? Ano yan?
Lumpia na.
<laughs> Hilaw na lumpia.
Oo.
Okay.
Oo.
Ah, ano ako eh. Pala-experiment ako eh. Gusto ko yung mga linuluto ko, yung mga kakaiba. Yung mga pansit kanto na may mais, ganyan. Yung, yung itlog na may tahong. Yung talagang, yung talagang dediretso ka sa kubeta.
Oo.
Pagkatapos mo luto. Hindi, totoo. Sa, sa...
Oh, sige, tikman natin na yung linuto natin.
Kumain ka dyan.
Kakain na ako, West Press.
Ah, sige.
Testingin niyo po yung luto.
Feel
Oh, sige na, sige
Sige lang
at home.
na.
po. Huwag kayo maya, mami.
Sige.
Sige po.
Ligaw!
<laughs>
Stop! Stop, stop.
Ah, baka pangit mo.
Nahilo ko ah.
Hmm? Oh, may kuko. <laughs> Sa'yo yata ito eh.
Eh, ano ka ba? Balahibo ng pusa.
Ah, oo nga. Sige na, mami.
Sige na. Sige na.
Mami.
Mami, isa lang.
Mami.
Tingnan mo siya.
Sige, sige.
Oh, sige na nga.
Titigan mo, super ano.
Para ano tayo. Sige.
Eh! Yeah!
Sarap na.
Ang sarap! Ang sarap!
Yuhu! Saliva, saliva! Lovers!
Naiiya, naiiya. Wow!
Saliva, saliva, saliva!
May sili! Gagi mga! Walang yan.
Wala sili yan! Ano ka ba? Kainin mo! Di ba? I love you. <laughs>
Empoy, de, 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 Teddy, nandito na tayo sa bayan. Magtitinda na tayo ng lugaw.
Yeah!
Yeah.
Kailangan may paubos natin lahat na paninda natin.
Umisip tayo ng paraan para marami tayong mga taong mahikayat na bumili ng lugaw.
Para tao may, oh, iwanan
Okay.
Thank you.
na kayo ha. Kayo
Okay.
Sige po.
nang bahala magtinda
Saan po kayo
Okay.
dito.
pupunta?
Dito na kami sa ano.
Sige po.
Kasi sa, sa mga left lang, sa left. Okay.
Ingat po kayo, Mami.
Te text na lang ha, no, namin ha. Thank you.
Text-text po tayo, rock and roll. Okay na.
Tara na, Esprens.
Tara, let's go.
Go!
Tira, Empoy!
Kung alam niyo yung sayaw, sumabay kayo ha. Kung hindi niyo alam, eh de wag.
Bumili kayo ng itlog ko.
Bumili kayo ng lugaw ko.
Bumili kayo ng tokwa ko.
Bumili kayo ng lufia ko.
Come on!
Come on!
Give me some dance move.
Nahihiya ako eh. Mga kaibigan, kumain na tayo ng lugaw.
Mag...
Napakasarap.
Sino unang bibili?
Special, special.
Sino unang bibili dyan? Sino, sino? Plain lugaw, sampung piso lang. Plain lugaw, sampung piso lang, sampung piso. Ha? Makikita ka na sa T V. Makakain ka pa ng lugaw. May libre pang kiss kay Empoy.
Yay!
Yeah! Picture, picture, ocho, ocho. Okay, okay, akin na, akin na. Halika, halika. Okay, okay. Ocho, ocho.
Nakabenta ka na, friend.
Nakabenta ako isang ano, picture, ocho.
Picture.
Oo. <laughs> Ay, ay.
Teddy, lugaw daw.
Hi. Hi.
Lugaw.
Lugaw?
Ay, pwede, pwede pa kiss?
Murang-mura lang.
Pwede pa kiss?
Sampung pi... Sampung piso lang. Teka naman! Teka naman!
Oh, kiss ka? Kiss ka? Kiss ka?
Nakakalamang ka na eh!
Kiss ka? Kikiss ka ba?
Bakit ako wala?
twenty, peng twenty.
Bakit ako? Ganun, ganun, ganun ba talaga?
Oh, kiss daw, kiss.
Ganun ba talaga dito?
May dagdag ka, may, may laman ka mamaya, may dila ka mamaya.
Ha? Pwede ba? Ako rin pwede ba? Pwede ba? Okay, okay. Sige, sige. Yeah!
Lagot ka! Lagot ka! <laughs> After you meal, you kiss, okay?
Yeah, yeah.
Tama ba ang pinagagagawa ko, mga kaibigan? Dahil malamang ka, eto, eto laman.
Dahil malamang ka, eto ang laman. Yan, yun, oh.
Yun, no, sarap po ayo, di ba?
Okay na. Okay yan.
O, ibubuhol ko na.
O, buhol mo na. Uy, malinis yan!
Malinis yan, ano ka ba si... Sina...
Kami kaya nagluto niyan.
Sinabo namin yan.
Oo. <laughs>
Mga kaibigan, sino pa ang kakain ng super lugaw? Come on!
Yan. Maraming salamat. Yan. <laughs> Bayad na, bayad na.
Oh, bait na, bait, bait na kayo. Ang bait nyo kaya, congratulations. You're so gorgeous. Okay.
Thank you, thank you. Wow!
You're so lucky.
Ha?
Anak ka ni Vilma?
Ayaw nila sa kabayo, sorry.
Walang hiya ka.
Halika, halika, halika. Sampung piso lang, sampung piso lang naman eh. Sampung piso lang.
Pero manong, kulang yung pamasahe ko eh.
Wala kang pera. Plain lugaw, plain lugaw.
Lugaw plain, okay.
Damihan mo raw. Ay, hindi ko siya pogi.
Eto.
Sorry po. Lagyan mo ng taba, lagyan mo ng taba.
Ano, ano, ano?
Baka hindi tayo makalabas dito ng buhay. <laughs>
Gusto niyo ba ng halimaw? Samut-sari, samut-sari ito.
Oo.
Tsaka ano to, todohan. Tsaka ano, yung manghihikayat ka talaga ng tao para bumili sa'yo.
Oo.
Talagang lalakasan mo yung loob.
Tsaka ano, kailangan binabantayan mo yung pawis mo, baka tumulo dun sa lugaw eh.
Oo, minsan.
Oo.
Ay, plastic.
Mahirap pala to.
Ay, pa-plastic na lang.
Oy, wala mami ha. Wala kaming pawis ha.
Ano na?
Pawis sa artista yan, pawis sa artista.
Ay, ako, di ako, pina, di ako pinapawisan. Ano na?
Pare, sa kini... Tanong mo, tanong mo kung kanino, saan galing yung pawis mo.
Pawis sa akin, pawis steering.
Oo, oh, yan.
<laughs> Dali lang, dali lang.
Oo.
At saka ang swerte mo, may free ka pa kutsara sa loob. Iuwi mo na yan. Sa'yo na yan. Mabait kami dito. Mabait kami dito. Sa'yo na yan.
Mami, maraming salamat. Maraming salamat ha. Thank you, mami ha. Salamat. Picture, picture. Ayusin mo.
Kumain lang kayo dyan. Isipin niyo birthday niyo, ha, guys, ha.
Ayusin mo yung trabaho mo.
Huwag niyo isipin na may mga tao, ha? Hahaluin ko lang halimaw sa banga.
Ah, tubig, sa'yo yan, tubig. Sa'yo yan, tubig, tubig.
Haluin! Haluin! Konting dila.
Oo, oo, konti.
Oh.
Gusto mo?
Dila, dila.
Oh, ito dila. Mm.
<laughs> Alam niyo ba, inapa, tinapakan ni Teddy yan? Joke lang. Ano ba?
Oh, hindi ah. Sino ba? Itlog. Sino may gustong itlog ko? Mura lang, mura lang.
Oh, tiki maka, tiki kayo na sa live, ah.
Lumpia ni Empoy, lumpia ni Empoy. Murang-mura lang. Ocho, ocho. Lumpia ni Empoy, murang-mura, malaki. May mga kumakain ba? Wala ba? Nandun sa amin, sa kabila? Sige. Sabihin mo doon kumain ah. <laughs> Sir, masarap ba yan? Boss, masarap yan? Magkano lugaw dito? Sampu. Boss, mura lang doon. Doon, nuwebe. Tara, tara. Sampu lang o, sampu. Pipirma ko ba yung gitara mo? Ha? Ano, ha?
Manong, kain na kayo doon, lugaw. Masarap yung lugaw namin. Hello. Kain na kayo doon, lugaw. Masarap, murang-mura lang. And, andun, andun sa Asabot. Mga kaibigan, kumain na kayo ng lugaw, napakasarap.
Kayo, ha?
Ingat, ingat, bye-bye.
Ingat kayo. Ingat kayo, ha?
Oh, bye-bye, bye-bye.
Parang hinalikan nyo na rin yung isa't isa.
Ingat, sige.
O, pare, ito yung pick mo, ha?
Ah, sige.
Maraming salamat sa inyo, guys.
Thank you.
Yes, friend! Konting-konti na to. Lapit na, lapit na ang mga kaibigan natin. <laughs> Malalating. Silipin mo!
Oo nga, konti na lang.
Wala na!
O, sino ba gusto?
Pandalawang tao na lang to.
Sino ba? Sino ba? Isa na lang, konti na lang to. Lalakad na.
Lugaw o mami?
Uy.
Mami, walang mami. Lugaw lang.
Si Dao Ming Su, tsaka si... Sino isa?
Vanessa, Vanessa Su.
Vanessa Su.
Pinsan ni Carmen Su.
Yeah!
Hey!
Uy, ah, Carmen Su, ah. Nandun ka.
Ano ka ba? Panga.
Libre na sa inyo yan.
Oh, libre sa inyo yan.
Oh.
Tirahan nyo na yan.
Para kay Empoy. Si...
Eto, libre. Sa'yo na yan.
Yes!
Sa'yo na to. Eto eh. Eto.
Yan.
Etong soft drinks na to. Pinagkainga-ingatan natin soft drinks na to. Sa'yo na to.
Oh, yan. Sa'yo yan. Walang bayad, libre lugaw.
Wala, wala, wala. Wala.
Yung tubig, twenty. Sino gusto?
Ayan o, mainit-init pa.
Sir, eto po, mainit pa yan, sir.
Ayan, tsaka tokwa. Ayan, tokwa.
Eto, sir, kuha na lang po kayo ng ano dyan.
Lugaw tokwa.
Lugaw Tokwa. Balo! Jario Amante Tonight People's Tali, Bato Berong, Magwa Payong Mais, Ice Drop, Suka Pa ang Buong Walis.
Ang dami natin tinda, Espren, ha?
Ah, hindi ba natin tinda yon?
Hindi.
Kala ko tinda natin yon.
Lugaw lang ang tinda natin.
Ah, lugaw, lugaw, lugaw!
Yes.
Yon. Gusto niyo, sir, ano? Balot natin para... Okay na yan, sir. Sige, sampu lang, sir. Sampu, sampu lang po. May libre kayong ano. Kunin yung bayad.
Ikaw na.
<laughs> Ikaw na.
Ikaw na.
<laughs> Ay, yung balot, sir, ha?
May, naghihiwa ako eh.
Sayang yan. Sige, sir.
Nag-aayos ako dito ng...
Eto, sir. Oh. Thank you, sir, ha? Maraming salamat, sir.
Thank you po.
Thank you po, Manong. Salamat po. God bless po kayo.
Hindi.
Wala na, wala na.
Wala na, wala na.
Wala na, wala na, wala na.
Sandali, tignan ko muna kung may wala talaga. Anybody home? Wala na, wala na.
Wala na.
I can hear you! Wala, wala na, wala na.
You, you, you. Wala na, okay.
Ah, uh, natutunan namin na mag-manage ng time. Kasi, yung, di ba yung,
Ano?
ah, uh, ako muna.
Ikaw ba?
Mag-manage ng time kasi talagang kailangan mo i-manage yung time eh. For example, sa one customer mo, kasi kailangan mo i- i-appreciate yung time mo sa kanya sa number one customer kaysa sa number two, tas number three, magkakaiba sila ng time eh.
Yeah.
Kumbaga, pagka nag-request yung isa ng laman, mas more on time siya eh. Pag plain, konting time lang. Kasi di ba, alam mo yan.
Yeah. <laughs> Charan!
Yan lang!
Mami!
Mami!
Ubus na!
Naubos na ba ang paninda natin na
Tantarantan.
Opo!
lugaw?
Napaubos na namin, pero may natira pang tukneneng saka isang itlog.
Ah, oo.
Tsaka dalawang ano, uh, ayan, chokwa.
Lumpia.
Dalawang chokwa.
Oh, magkano ngayon ang kita natin ngayon?
one eight sixty-five, yan.
Teka, teka, ayan, ayan.
one eight sixty-five lahat.
Oh, ayan. Ay. Okay.
Yes. Yan.
Ito na yung mga kinita natin ngayon.
Ngayon.
Opo. Thank you, Mami, ha.
Ah,
Huwag niyo na po kaming
Thank you.
naubos.
sweldohan kasi nag-enjoy naman kami tsaka yung mga tao dito sa Nova, Uncle Lupet.
Oh, masaya. Masaya at na napakain namin silang lahat ng masarap na lugaw nyo.
Opo, opo. Yes. Mula dito sa Chris and Tess Carinderia dito sa Novaliches, ako pa rin si Espren Teddy.
At ako pa rin si Espren Empoy.
Dito lang yan sa The Espren para sa Ogags!
The Espren!
Asin! Ogags!
Ay!
Yeah!